Kamusta sa inyong lahat? May dalawang kalahok sa ating palabas ngayon. Magpakilala tayo. Narito si Quentin.
Siya ay magluluto ng mga pagkaing tsokolate at mamumuhay kasama ang mga pagkaing bahaghari. Aba, aba, aba! Siguro dapat na tayong magsimula. Pero nandito sina Kevin at isang kilalang kritiko at si Lola, syempre, sila ang susuri sa mga pagkain. Narito ang menu. Tingnan natin kung ano ang pipiliin nila.
Simulan natin sa lobster.
Hindi. Ano pa ang meron tayo? Ayos. Paano ang burger? Magaling! Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko ng tinapay. Ibuhos ang Nutella dito. Mas marami pa! Astig! Ngayon may chocolate bun na ako. Nilalagay ang chocolate sa loob. Kinder Bueno chocolate syrup at tinatakpan ito ng bun.
Handa na. May mas magandang ideya ako. Kukunin ko ang makulay na Nutella. Ibubuhos ito sa mga tinapay. Ngayon, gagamit ng berry cream. Gumi sa ibabaw. Nagbubuhos ng syrup sa lahat at tinatakpan ng pangalawang bun. Handa na ang unang burger. Ngayon, asul na cream. Masarap na gulay. Tinatakpan ng bun at ang huling burger. Gamit ang cream, nilalagay sa donut at syrup syempre, ilang strawberries at isang bun. Handa na ang lahat.
Well, Quentin, hindi ka magaling. Tingnan mo ang mga burger ni Liv. Liv, sabihin mo sa amin, paano mo nagawang makagawa ng napakagarang mga burger?
Oh, ano ang gagawin ko? Tama, alam ko na. Kukunin natin ang pinakamasasamang sangkap. Maanghang, nakakadiri at sobrang asim, ang tagumpay ay mapupunta sa akin.
Oh, handa na ang ating mga chef. Hahanda na rin kami.
Lola, narito ang iyong mga guwantes.
Mayroon akong sarili kong tali. Ako mismo ang nagtali.
Sa tingin ko, hindi naman masama ang resulta pero may nagsasabi sa akin na hindi ito ang pinakamagandang pagpipilian.
Subukan natin ang mga burger ni Liv! Mukhang maganda! Oh, ang sama ng lasa.
Wow! Gummies! Sobrang asim!
Ang pula. Oh, nag-aapoy ang bibig ko! Wow, hindi ko kayang pigilan.
Ano ang nangyayari sa kanila?
Ano ang dapat nating gawin?
Oh, tapos na.
Oh, pakiramdam ko ay masama. Ano ang nasa burger na yon?
Napakasama niyan.
Well, si Quentin ang panalo sa round na ito. Gumawa siya ng mga pagkaing tsokolate.
Binabati kita, kaibigan ko!
Oh, alam ko na mas magaling ako. Hoy, akin yan.
Michelle, ikaw pa rin ang panalo sa round na ito. Si Quentin ang pinakamahusay na chef. Kita-kits sa susunod na round.
Ginong host, ikaw ba ang magho-host?
Ah, tama. Ngayon, ano ang gusto mo para sa ikalawang round?
O isang cake! Sumasang-ayon ang lahat.
Sige, nakaisip ako ng napakagandang ideya. Kailangan ko ng bilog na hulmahan. Punuin ito ng Oreos at durugin ito. Laging nakakatulong ang aking boxing glove. Astig! Tapos na ako.
Pasensya na, Liv. Kung natakot kita, may handa na akong Oreo cake. Pinipiga ang chocolate cream, isa pang cake sa ibabaw at higit pang chocolate cream.
Liv, maaari ka nang magsimulang magluto ngayon. Sige, kailangan kong buksan ang kahon ng mga cake na ito. Oh, may nangyaring mali.
Ano? Saan ito nanggaling? Sinira nito ang lahat. Oops!
Ito ay akin. Pasensya na, Quentin. Aba, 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 gagawa ako ng isang kamangha-mangha. Handa na ba ito?
Oh, oo. Ito ang perpektong rainbow cake. Nagdadagdag ng kaunting cream. Tara, buuin natin ang magiging cake ko.
Ay, hindi.
Ang mga patakaran. Mats, may mga patakaran tayo. Kailangan mong gumawa ng makukulay na putahe.
Tingnan mo, makukulay na sprinkles. Oh. Hindi sa cake. Sa totoo lang, perpekto ito. Susunod, ang cream. Kailangan pa natin yan. Pinapakinis ang lahat, ilang sprinkles sa ibabaw, at tinatakpan ito ng susunod na layer. Salamat! Oh, ha, hello. Malapit na akong matapos. Dinidekorasyonan ko ang aking cake.
Quinton? Dapat mas magtrabaho ka pa. Tama. Oh, ang sarap ng mga iyon.
Alam ko, sila ang pinakamahusay. Oh.
Tapos na.
Hoy! Oh, lumayo ka dito. Kailangan kong mag-isip. Nakuha ko na. Mayroon akong basket na may iba't ibang tsokolate. Idedekorasyon ko ang cake gamit ang mga ito ngayon.
Toblerone, Kit Kat. Handa na ang aking cake. Ano kaya ang maiisip ko para sa dekorasyon?
Alam ko, pwede kong gamitin ang rainbow gummies. Ilagay natin ito sa ibabaw. Ngayon, kukuha ako ng hairdryer at tutunawin ang marmalade. Oh, ang ganda ng pagdaloy nito. Gusto ko ito. Lahat ay perfecto. Pakisubukan ito.
Mukhang masarap ang mga cake na ito. Pareho ang laki nila. Pwede nating subukan. Lola, simulan mo sa rainbow na una. Ano sa tingin mo?
Gusto ko ito! Napakaganda! Paano naman ang version na tsokolate? Mukhang maganda. May naisip ako. Mapapabuti ang cake na ito gamit ang isang piraso ng broccoli.
Sa ganitong paraan, hindi lang ito magiging masarap, kundi pati na rin malusog. Oh, Danny, pwede ba?
May broccoli? Hindi pwede. Kukunin ko ang dalawang piraso na ito. Napakaganda. Kevin, ano sa tingin mo?
Kailangan kong tingnan ng mas malapitan ang bawat cake. Mukhang maganda ang rainbow. Pwedeng kainin ang cream. Ano naman ang tungkol sa chocolate cake? Subukan natin ng kaunti. Mahusay. Ngayon, pwede ko nang hiwain ng piraso. Aba, aba, aba. Inilalagay ito sa plato na patong-patong. Subukan natin ng magkasama. Oh, perpekto ito.
Aba, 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 magaling ang ginawa mo.
Ang iskor ay 1-1.
Ang tagumpay ay hindi pagkakaibigan.
Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits tayo ulit. Paalam.